Magandang-magandang araw sa iyo, aking minamahal na kapatid sa pananampalataya. Nais kitang yakapin sa virtual na paraan, damhin ang iyong puso, at ipaabot ang isang mensahe ng pag-asa na alam kong naghihintay ka. Kung nararamdaman mo ngayon na parang nakatali ka, o di kaya'y maraming buhol ang iyong buhay na hindi mo na alam kung paano kalagan, kung mayroon kang agarang kaso, problema sa pamilya, pinansyal, kalusugan, o anumang hamon na tila walang solusyon, alam kong hindi ka nagkataon lamang na napadpad dito. Ang iyong intuisyon, ang iyong puso, ang iyong pananampalataya ang siyang nagdala sa iyo sa sandaling ito. At may sasabihin ako sa iyo, huwag kang mag-alala, dahil mayroong lubos na pag-asa at mayroong makapangyarihang dasal na magiging susi sa pagkalag ng lahat ng buhol na yan. Hindi ko lang ito basta sinasabi, nakita ko na ang pagbabago sa buhay ng marami, at ngayon, ang pagbabagong iyan ay handa nang dumating sa A. Pero bago tayo lumalim, hayaan mong ikwento ko sa iyo ang isang bagay na nagpabago sa aking pananaw sa mga buhol-buhol ng buhay. May kilala akong isang babae, tawagin na lang natin siyang Aling Nena. Buong buhay niya, tila ba sunod-sunod ang pagsubok na dumating. Nagsimula ito sa isang malubhang karamdaman ng kanyang anak. Halos maubos ang kanilang ipon. Kasunod niyon, nagkaroon sila ng problema sa lupa na matagal na nilang inuupahan. Nagsimula ng mangutang si Aling Nena, at dumating sa punto na wala na siyang halos maipakain sa kanyang pamilya. Araw-araw, ang kanyang puso ay mabigat, tila ba may mga buhol na nakapulupot sa kanyang dibdib, pumipiga sa kanyang hininga. Sa bawat gising niya, ang unang bumubungad ay ang listahan ng kanyang mga problema, ang bawat isang buhol ay tila lalong humihigpit. Pakiramdam niya, pinabayaan na siya ng lahat. Ngunit isang araw, may nagpayo sa kanya na subukan ang isang debosyon kay Santa Maria Tagapagkalag ng mga Buhol. Sa una, nag-aalangan siya. Marami na akong dinadasal, sabi niya, wala pa rin. Pero desperado siya. Ano pa nga ba ang mawawala? Sinubukan niya. Hindi kaagad, pero unti-unti, nagkaroon ng kaliwanagan. Ang dating madilim na daan ay nagkaroon ng mga sinag ng pag-asa. May isang tao na nag-alok ng trabaho sa kanya, na kahit paano ay nakatulong sa kanilang pinansyal na sitwasyon. Ang anak niya ay unti-unting gumaling. At ang pinakanakakagulat sa lahat, ang problema sa lupa ay naayos sa paraang hindi niya inasahan. Hindi ito himala na bumagsak lang mula sa langit, kundi himala na unti-unting nagbukas dahil sa pananampalataya, pagtitiyaga, at sa malakas na intersesyon. At iyan ang nais kong ibahagi sa iyo ngayon.
Ang kapangyarihan ng pananampalataya at ang tulong ng ating mahal na Birhen. Kung handa ka ng kalagan ang mga buhol na iyan, manatili ka sa akin, dahil ang mga susunod na sasabihin ko ay magbibigay sa iyo ng susi. Ang buhay ay puno ng mga buhol, hindi ba? Mayroong mga buhol sa ating mga relasyon. Minsan, nakikipag-away tayo sa mga mahal natin sa buhay, mayroong hindi pagkakaintindihan, o di kaya'y may galit na hindi natin maipaliwanag. Ito ay buhol sa ating puso, isang buhol na humahadlang sa pagmamahalan at kapayapaan. Mayroon ding mga buhol sa ating pinansyal na kalagayan. Ang utang na lumalaki, ang kakulangan sa kita, ang biglaang gastos na sumisira sa ating budget. Ito ay buhol na bumibigat sa ating kalooban, nagiging sanhi ng pag-aalala at takot sa kinabukasan. At minsan, may mga buhol sa ating kalusugan, isang karamdaman na tila walang lunas, o isang pisikal na sakit na naglilimita sa ating kakayahan. Ito ay buhol na nagpapahina sa ating katawan at kaluluwa. Mayroon ding buhol sa ating karera, sa ating trabaho, sa ating pangarap na tila hindi natin maabot. O di kaya'y buhol sa ating espiritual na buhay, pakiramdam na malayo tayo sa Diyos, o tila ba hindi dinidinig ang ating mga panalangin. Ang bawat isa sa atin ay mayroong sariling buhol. Alam ko yan dahil ako man ay dumaan sa ganyang mga sitwasyon. Maraming beses na akong napapagod, nawawalan ng pag-asa, at nagtatanong, kailan kaya matatapos ang lahat ng ito? Ngunit ang pangunahing punto na kailangan mong maunawaan ngayon ay ito: ang mga buhol na ito ay hindi permanenteng tadhana. Ang mga buhol na ito ay hindi ang katapusan ng iyong kwento. Ang mga buhol na ito ay hindi nangangahulugan na ikaw ay walang pag-asa o walang kakayahan. Ang mga buhol na iyan ay mga hamon na may layuning patatagin ang iyong pananampalataya, linawin ang iyong pagpapahalaga, at higit sa lahat, ituro sa iyo na mayroong mas mataas na kapangyarihan na laging handang tumulong. Ang tanong lang ay, handa ka bang humingi ng tulong? Handa ka bang magtiwala? Handa ka bang manampalataya? Dahil ang sagot sa tanong na iyan ang siyang magdedetermina kung gaano kabilis kakalagan ang mga buhol na iyan. At hayaan mong sabihin ko sa iyo, ikaw ay may kakayahang manampalataya, ikaw ay may kakayahang humingi ng tulong, at ikaw ay may kakayahang kalagan ang mga buhol na iyan sa tulong ng Kanya na tagapagkalag ng lahat ng buhol. Marahil ay iniisip mo, paano ba iyan mangyayari? Napakarami kong problema, napakarami kong buhol. Narito ang isang sikreto na hindi madalas ibinabahagi. Ang ating mahal na Birhen, si Santa Maria, ay higit pa sa isang ina.
Siya ay isang makapangyarihang intercessor. At sa kanyang titulong tagapagkalag ng mga buhol, ipinapakita niya ang kanyang espesyal na misyon na tulungan tayo sa mga sitwasyong tila imposible ng lutasin. Alam mo ba kung saan nagsimula ang debosyong ito? Ito ay nagmula sa isang lumang tradisyon at larawan sa Germany. Ang larawan ay nagpapakita kay Maria na kinakalag ang mga buhol sa isang puting laso. Ang bawat buhol ay sumisimbolo sa isang problema o hamon sa buhay ng tao. Ang pagkalag ni Maria sa mga buhol ay sumasagisag sa kanyang kapangyarihan at pagmamahal na tulungan tayong makalaya sa ating mga pasanin. Hindi lang ito isang larawan, ito ay isang powerful na representasyon ng kanyang patuloy na misyon sa bawat isa sa atin. Naalala ko ang kwento ng isang kaibigan. Tawagin natin siyang Mang Tony. Si Mang Tony ay isang seaman. Matagal siyang nasa barko at malaki ang kanyang kinikita, ngunit sa tuwing umuwi siya, parang may sumpa. Laging may problema. Minsan, nawala ng trabaho ang kanyang asawa. Minsan naman, nagkasakit ang isang anak. Kapag umuwi siya, sunod-sunod ang gastos hanggang sa maubos ang kanyang naipon. Pakiramdam niya, habang nagtatrabaho siya, may isang kamay na humihila sa kanya pababa. Naging buhol-buhol ang kanyang buhay. Umabot sa punto na ayaw na niyang umuwi dahil alam niyang problema lang ang sasalubong sa kanya. Isang araw, sa kanyang paglalakbay, may nakasama siyang pari na nagkwento tungkol sa Birhen tagapagkalag ng mga buhol. Sa una, nagduda si Mang Tony, pero naisip niya, ano pa nga ba ang masama kung susubukan? Sinimulan niya ang pananalangin. Sa bawat araw na nasa barko siya, dinadasal niya ang dasal kay Maria tagapagkalag ng mga buhol, humihingi ng tulong at gabay. At unti-unti, nagbago ang mga bagay. Nagsimula siyang magkaroon ng disiplina sa paggastos, at ang kanyang asawa ay nakahanap ng bagong trabaho na mas stable. Ang kanyang mga anak ay naging mas responsable. Ang mga buhol na dating bumibigkas sa kanyang buhay ay dahan-dahang lumuwag hanggang sa tuluyan itong makalag. Hindi lang niya nakamtan ang kapayapaan sa kanyang pamilya, kundi natuto rin siyang magtiwala at manampalataya na kahit gaano kahirap ang sitwasyon, mayroong laging daan. Ang kanyang buhay ay naging isang patotoo na ang mga buhol ay hindi kailangang manatiling buhol magpakailanman. Pero bakit nga ba napakahalaga ang paglapit kay Santa Maria sa mga ganitong sitwasyon? Isipin mo, bilang isang ina, sino ang unang tatakbuhan mo kapag may problema ka? Hindi ba't ang iyong sariling ina?
Ang ating mahal na Birhen ay ang ina ng ating Panginoon, at sa parehong oras, siya rin ang ating espiritual na ina. Bilang isang ina, siya ay puno ng pagmamahal, habag at pag-unawa. Naiintindihan niya ang ating mga pasanin, ang ating mga takot, ang ating mga luha. Siya mismo ay dumaan sa maraming pagsubok, mula sa pagiging ina ng Diyos, hanggang sa masaksihan ang paghihirap at kamatayan ng kanyang anak. Kaya't naiintindihan niya ang bawat buhol sa ating buhay. At bilang isang intercessor, ang kanyang panalangin sa Diyos ay may malaking bisa. Kung ang panalangin ng isang simpleng tao ay dinidinig, gaano pa kaya ang panalangin ng inang si Maria, na walang bahid ng kasalanan at laging handang tumulong sa kanyang mga anak? Ang kanyang kapangyarihan ay hindi nagmumula sa kanyang sarili, kundi sa kanyang pagiging ina ng Diyos, na nagbibigay sa kanya ng espesyal na pribilehiyo at lakas sa piling ng Ama. Kaya't kapag lumalapit ka kay Maria Tagapagkalag ng mga Buhol, hindi ka lamang humihingi ng tulong sa isang santo, kundi humihingi ka ng tulong sa iyong ina, na may diretsong linya sa Diyos. Ngayon, marahil ay iniisip mo, paano ko ba sisimulan? Ano ba ang tamang paraan upang manalangin? Hindi ito komplikado, aking kaibigan. Ang pananampalataya ay hindi tungkol sa perpektong salita, kundi tungkol sa perpektong puso. Ngunit mayroong isang espesipikong dasal na sinasabing napakabisa. Ito ay isang novena, o di kaya'y ang simpleng dasal na maaaring ulitin araw-araw. Pero bago ang mga salita, hayaan mong sabihin ko sa iyo ang tatlong mahalagang bagay na kailangan mong tandaan. Una, ang intensyon. Ang iyong intensyon ay kailangan maging malinaw. Ano ba talaga ang buhol na nais mong kalagan? Huwag kang mag-atubiling tukuyin ito. Isulat mo pa nga kung kailangan. Pangalawa, ang pananampalataya. Maniwala ka ng buong puso na dinidinig ang iyong panalangin at mayroong solusyon. Hindi ito panalangin ng pagdududa, kundi panalangin ng pagtitiwala. At pangatlo, ang pagpapalaya. Kapag nanalangin ka na, ipaubaya mo na ang lahat sa Diyos at kay Maria. Huwag mong paulit-ulit na alalahanin ang problema. Ilagay mo sa kanilang mga kamay at magtiwala na sila na ang bahala. Ito ang tatlong susing sangkap sa pagiging epektibo ng iyong panalangin. Nais kong marinig ang inyong kwento. Me conta nos comentarios de onde vos est assistindo, kung ang mensaheng ito ay pumapasok sa iyong puso. Ito ay malaking tulong para sa akin, upang mas maunawaan ang ating pamilya dito at makagawa pa ng mas marami at mas makabuluhang nilalaman na magbibigay ng pagbabago.
Ang bawat komento ninyo ay isang patotoo na tayo ay magkasama sa paglalakbay na ito, at bawat isa sa atin ay mahalaga sa komunidad na ito. Balik tayo sa mga buhol. Mayroon ding mga buhol na hindi natin nakikita, ang mga buhol sa ating espiritu, sa ating kalooban. Minsan, ang mga ito ay bunga ng galit, inggit, takot, o mga kasalanan na patuloy na bumabagabag sa ating konsensya. Ang mga buhol na ito ay mas mahirap kalagan dahil nakatago ito sa kaibuturan ng ating pagkatao. Ngunit kahit ang mga buhol na ito ay kayang kalagan ni Santa Maria. Ang kanyang pagmamahal at habag ay walang hangganan. Siya ay tulay sa atin patungo sa Diyos, sa kanyang awa at kapatawaran. Kaya't huwag kang matakot lumapit sa kanya, kahit paano pa ang bigat ng iyong pasanin. Siya ay ina, at ang isang ina ay laging handang yakapin ang kanyang anak, anuman ang nagawa nito. Isang matandang babae, si Lola Martha, ang nagbahagi sa akin ng kanyang kwento. Buong buhay niya, mayroon siyang pasanin sa dibdib. May isang malaking pagkakamali siyang nagawa noong kabataan niya, isang pagkakamaling hindi niya masabi sa sinuman. Sa loob ng halos 50 taon, ito ang buhol na bumabagabag sa kanya. Sa bawat gising niya, sa bawat misa, sa bawat panalangin, ang buhol na iyon ay naroon, humahadlang sa kanyang kapayapaan. Ni hindi niya masabi ito sa kanyang mga anak, sa takot na hatulan siya. Ngunit isang araw, habang nakikinig sa radyo, narinig niya ang tungkol kay Maria Tagapagkalag ng mga Buhol. Parang may pumitik sa kanyang puso. Nagsimula siyang manalangin, hindi para sa pinansyal na problema, hindi para sa kalusugan, kundi para sa buhol sa kanyang kalooban, ang buhol ng kanyang kasalanan. Sa bawat dasal, humihingi siya ng lakas upang sabihin ang totoo, at humihingi ng kapayapaan sa kanyang puso. At isang araw, habang nakikipag-usap sa kanyang anak na babae, bigla na lamang lumabas sa kanyang bibig ang lahat. Nagulat siya sa kanyang sarili. Umiyak siya ng umiyak. Ngunit ang kanyang anak, sa halip na hatulan, ay yinakap siya ng mahigpit. "Lola, okay lang po yan. Matagal na po yan. Ang mahalaga, nagsabi kayo ng totoo." Sa sandaling iyon, parang may kung anong bigat ang tuluyan nang nawala sa kanyang dibdib. Ang buhol ay kalag na. Naramdaman niya ang kapayapaan na matagal na niyang hinahanap. Hindi ito nangyari sa isang gabi, kundi sa proseso ng pananampalataya, pagdarasal, at pagkalag ng kanyang sariling takot.
Ito ang kapangyarihan ng pagpapalaya at ang kapangyarihan ng tulong ni Maria. Ngayon, hayaan mong ibahagi ko sa iyo ang isang simple, ngunit malakas na panalangin kay Santa Maria Tagapagkalag ng mga Buhol. Ulitin mo ito sa iyong puso, o di kaya'y basahin mo ito ng malakas. Ang bawat salita ay may kapangyarihan kung ito ay nagmumula sa isang pusong nananampalataya. Handa ka na ba? Narito ang dasal na maaari mong bigkasin araw-araw, lalo na sa mga agarang kaso at sitwasyon na kailangan ng mabilis na interbensyon. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal kong Birhen Maria, Ina ng Diyos at ating Ina, ikaw na nagpapakita ng pag-ibig sa bawat isa sa iyong mga anak na nagdurusa. Ikaw na may walang hanggang pagmamahal at habag, ikaw na tumatanggap sa aming mga hinaing, ikaw na laging handang tumulong sa amin na nasa kagipitan. Sa iyong mga kamay, ang mga buhol ng aming buhay ay maaaring makalag. Ikaw ang tagapagkalag ng mga buhol, ang aming matamis na ina, na mayroong banal na kapangyarihan sa piling ng iyong anak. Ina ng awa, tinatawag kita ngayon. Lumalapit ako sa iyo na may pusong puno ng pag-asa, ngunit dinadala ang bigat ng aking mga buhol. Alam kong nakikita mo ang lahat ng aking pinagdadaanan, ang lahat ng aking paghihirap, ang lahat ng aking pag-aalala. Nakikita mo ang mga buhol sa aking buhay na tila bumibigkis sa akin at humahadlang sa aking pag-unlad at kaligayahan. Sa iyong mga kamay, inilalagay ko ngayon ang buhol na ito, O mahal na Birhen, tagapagkalag ng mga buhol, pakiusap, tingnan mo ang buhol na ito sa aking buhay. Humihingi ako ng iyong intersesyon sa harap ng iyong anak na si Hesukristo. Kung paanong kinakalyo mo ang buhol sa laso sa iyong larawan, kalagan mo rin sana ang buhol na ito sa aking buhay. Ipakita mo sa akin ang daan, bigyan mo ako ng lakas at tapang upang harapin ang mga hamon, at gabayan mo ako sa mga desisyon na kailangan kong gawin. Ikaw na puno ng biyaya, ipanalangin mo ako upang magkaroon ako ng mas matibay na pananampalataya, mas malalim na pagtitiwala, at mas malawak na pagmamahal. Turuan mo akong maging mapagpasensya at maging matatag sa harap ng mga pagsubok. Tulungan mo akong maging bukas sa mga sagot na ipinadala ng Diyos sa anumang anyo. Ina ng pag-asa, ipinaubaya ko sa iyo ang lahat ng aking pag-aalala at pasanin. Sa iyong pag-iingat, alam kong ligtas ako. Sa iyong pagmamahal, alam kong may pag-asa. Sa iyong intersesyon, alam kong makakawala ako sa mga buhol na ito. Salamat, mahal kong ina, sa iyong pagmamahal at habag. Salamat sa iyong patuloy na paggabay. Salamat sa pagiging ilaw sa aking madilim na daan.
Sa ngalan ni Jesus, ang iyong anak, na kasama ng Ama at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Marahil, sa pagbigkas mo ng panalangin na ito, naramdaman mo ang isang bagong pag-asa, o di kaya'y isang kapayapaan na dumaloy sa iyong puso. Ito ang simula. Ito ang unang hakbang. Pero tandaan, ang pananampalataya ay hindi isang magic pill na kaagad-agad ay lulunasan ang lahat ng problema. Ito ay isang proseso. Ito ay isang paglalakbay. Ang mga buhol ay dahan-dahang kakalagan, minsan sa mga paraan na hindi natin inaasahan. Ang mahalaga ay ang iyong patuloy na pagtitiwala at pananalig. Nais kong bigyan ka ng isang mahalagang aral. Pagkatapos mong manalangin, huwag kang maupo lang at maghintay. Ang pananampalataya ay may kasamang aksyon. Kung ang iyong buhol ay pinansyal, manalangin ka. Pero gumawa ka rin ng paraan upang mapabuti ang iyong sitwasyon. Maghanap ng bagong oportunidad, magtipid, maging masinop. Kung ang buhol ay sa relasyon, manalangin ka. Pero maging bukas ka rin sa pakikipag-usap, sa pagpapatawad, sa paghingi ng tawad. Kung ang buhol ay sa kalusugan, manalangin ka. Pero kumain ka rin ng tama, mag-ehersisyo, magpatingin sa doktor. Ang Diyos at si Maria ay gumagamit din ng mga tao, ng mga pagkakataon, at ng ating sariling pagsisikap upang masagot ang ating mga panalangin. Ang aktibong pananampalataya ang siyang magbibigay ng bunga. Ang iyong potensyal ay mas malaki kaysa sa anumang buhol na kinakaharap mo ngayon. Ikaw ay nilikha para sa isang pambihirang bagay. Ang iyong kwento ay hindi nagtatapos sa iyong mga problema. Ang pinakamaganda sa iyo ay hindi nakikita. Ang mga buhol na ito ay pansamantala lamang. Mayroon kang kakayahang lampasan ang lahat ng ito, sa tulong ng Diyos at ng ating mahal na ina. Huwag mong isipin na ikaw ay nag-iisa. Hindi. Kami ay kasama mo. Si Maria ay kasama mo. Ang Diyos ay kasama mo. Nais kong bigyan ka ng isa pang kapangyarihan. Ito ay ang kapangyarihan ng pagpapasalamat. Pagkatapos mong manalangin, kahit pa hindi pa nakakalag ang buhol, magpasalamat ka. Magpasalamat ka dahil dinidinig ang iyong panalangin. Magpasalamat ka dahil may pag-asa. Magpasalamat ka dahil mayroong nagmamahal sa iyo. Ang pagpapasalamat ay nagbubukas ng pintuan para sa mas maraming biyaya. Ito ay nagbabago ng iyong perspektiba mula sa kakulangan patungo sa kasaganaan. Ito ay naglilipat ng iyong focus mula sa problema patungo sa solusyon. Ito ay lumilikha ng positibong enerhiya na umaakit ng mga magagandang bagay sa iyong buhay.
May kilala akong isang babae, tawagin na lang natin siyang Elena. Matagal siyang nag-alala tungkol sa kanyang anak na nasa ibang bansa. Hindi ito nagpaparamdam at nakakarinig siya ng mga masasamang balita. Ang kanyang puso ay nababalot ng takot at pag-aalala, at ito ay naging isang napakalaking buhol sa kanyang buhay. Nanalangin siya kay Maria Tagapagkalag ng mga Buhol, araw-araw, linggo-linggo. Hindi lang siya nanalangin, kundi araw-araw din siyang nagpapasalamat, na parang naayos na ang lahat. Nagpasalamat siya sa Diyos at kay Maria sa pag-iingat sa kanyang anak, sa pagbibigay ng kapayapaan sa kanyang puso, at sa pagkakaloob ng lakas. Isang araw, biglang nag-text ang kanyang anak. Hindi lang text, kundi isang mahabang mensahe ng paghingi ng tawad at pagbabahagi ng kanyang mga pinagdaanan. Ito ay hindi lamang isang simpleng text, ito ay ang pagsisimula ng pagkalag ng buhol. Ang anak niya ay naging responsable, umuwi sa Pilipinas, at ngayon ay may sariling pamilya na. Ang pagpapasalamat ni Elena, sa gitna ng kanyang pag-aalala, ang siyang naging susi sa pagbukas ng pinto para sa himalang ito. Kaya't huwag kang susuko, aking kaibigan. Ang iyong laban ay hindi nag-iisa. Ang iyong mga buhol ay hindi habambuhay. Mayroong solusyon. Mayroong pag-asa. Mayroong kakalaga. At iyan ay sa tulong ni Santa Maria Tagapagkalag ng mga Buhol. Ang iyong pananampalataya, kahit gaano kaliit, ay may kapangyarihang maglipat ng bundok. At ang iyong panalangin, kahit gaano kasimple, ay dinidinig. Tandaan mo iyan. Sa bawat pagsubok, sa bawat buhol, mayroong aral. At sa bawat aral, mayroong paglago. Ang iyong kwento ay isang testamento ng pagtitiis, pag-asa, at pagtatagumpay. Ngayon, bago natin tapusin ang paglalakbay na ito, gusto kong magbahagi ako ng isa pang panalangin. Ang panalangin ito ay mas malalim, mas personal, at mas nagpapatatag sa ating pananampalataya. Manalig ka, isara mo ang iyong mga mata kung gusto mo, at damhin ang bawat salita. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. O pinakamahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, at aming mapagpakumbabang tagapagkalag ng mga buhol, ikaw na laging handang tumulong sa amin na nasa kagipitan at pagsubok. Ikaw na may puso ng isang ina, puno ng pag-ibig at habag. Sa harap mo, ako ay lumalapit ngayong araw, bitbit ang lahat ng aking mga buhol at pasanin.
Bawat buhol na nakapulupot sa aking buhay ay nagdadala ng bigat sa aking puso. Ang buhol ng pagdududa, ng takot, ng kawalan ng pag-asa. Ang buhol ng pinansyal na problema, ng pagkakasakit, ng hindi pagkakaunawaan sa pamilya. Ang buhol ng nakaraan na hindi ko mabitawan, at ang takot sa kinabukasan na tila walang katiyakan. Ang buhol ng mga pangarap na tila malabo, at ang buhol ng kalungkutan na tila walang katapusan. Mahal na Birhen, ibinabahagi ko sa iyo ang bawat isa sa mga buhol na ito. Inilalagay ko ang buhol na ito ng sa iyong mga kamay, o mahal na ina. Sa iyong makapangyarihang intersesyon, pakiusap, kalagan mo ito. Kung paanong tinulungan mo ang iyong anak na buksan ang mga mata ng bulag, at pawiin ang sakit ng mga may sakit, tulungan mo rin ako na makakita ng kaliwanagan sa aking madilim na sitwasyon, at mapawi ang sakit ng aking kalooban. Hinihiling ko sa iyo, O Ina, na bigyan mo ako ng lakas upang tanggapin ang kalooban ng Diyos, kahit na hindi ko ito lubos na nauunawaan. Turuan mo ako na magtiwala ng buo sa kanyang plano, na laging para sa aking ikabubuti. Tulungan mo ako na maging instrumento ng kanyang kapayapaan sa gitna ng kaguluhan, at maging ilaw sa mga nasa kadiliman. Patnubayan mo ako sa bawat desisyon, sa bawat hakbang. Protektahan mo ako sa lahat ng kapahamakan, pisikal man o espiritual. Ipakita mo sa akin ang daan tungo sa kapayapaan, sa kaligayahan, at sa tunay na pagmamahal. Nagpapasalamat ako sa iyo, Ina, sa iyong walang sawang pagmamahal. Nagpapasalamat ako sa iyo sa iyong patuloy na intersesyon. Nagpapasalamat ako sa iyo dahil alam kong dinidinig mo ang aking panalangin. Buong puso akong nananalig na sa iyong tulong, ang lahat ng buhol sa aking buhay ay makakalag, at ako ay makakaranas ng tunay na kalayaan at kapayapaan. Sa ngalan ni Jesus, ang iyong anak, na nabubuhay at naghahari kasama ng Ama at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Aking kaibigan, tandaan mo ito, ikaw ay espesyal. Ang iyong buhay ay may layunin. Ang bawat pagsubok, bawat buhol, ay nagpapalakas lamang sa iyo at naghahanda sa iyo para sa mas malalaking biyaya. Huwag kang mag-atubiling manalangin, huwag kang mag-atubiling humingi ng tulong, at huwag kang mag-atubiling manampalataya. Ang iyong pananampalataya ang iyong pinakamalakas na sandata. Ang pagmamahal ng Diyos at ni Maria ang iyong pinakamalaking proteksyon. Kung naramdaman mo na ang video na ito ay nagbigay sa iyo ng pag-asa, kung nakakita ka ng kahit maliit na sinag ng liwanag sa iyong buhay, pakiusap, gawin mo ang mga sumusunod. Una, mag-subscribe ka sa channel na ito at pindutin mo ang notification bell.
Sa ganitong paraan, hindi mo mapapalampas ang anumang bagong mensahe ng pag-asa at inspirasyon na maaaring magpabago sa iyong buhay. Ang ating komunidad ay lumalaki at gusto kong maging bahagi ka nito. Pangalawa, ibahagi mo ang video na ito sa iyong mga mahal sa buhay. Baka may kakilala kang nangangailangan din ng mensaheng ito. Maging instrumento ka ng pag-asa. Isipin mo, baka ang pagbabahagi mo ay makakapagpabago ng buhay ng isang tao na desperado nang makakita ng solusyon sa kanyang mga buhol. At panghuli, mag-iwan ka ng komento sa ibaba. Sabihin mo sa akin kung anong buhol ang nais mong kalagan, o kung anong bahagi ng video na ito ang pinaka nagbigay sa iyo ng pag-asa. Ang iyong kwento ay mahalaga, at ang iyong pagbabahagi ay nagiging inspirasyon sa iba. Maraming salamat sa iyong oras, sa iyong pananampalataya, at sa iyong pagtitiwala. Mahalaga ka. Ang iyong buhay ay mahalaga. At ang iyong mga buhol ay malapit ng kalagan. Manatili kang matatag, manatili kang may pag-asa, at manatili kang may pananampalataya. Hanggang sa muli, at pagpalain ka nawa ng Diyos at ng ating mahal na Birhen. Amen.